Hi guys! Part three ng paggamit natin ng mermaid uh, hair curl. So talagang kakain siya ng oras guys bago tayo maka-complete. Diba? But it looks, uh, you know. So sa mga gustong uh, gumamit or bumi- magkaroon nito, bili lang po kayo sa TikTok app yata. TikTok shop, I mean. Nag-enjoy lang talaga ako. And, mm, I really appreciate. Thank you, Lord. Thank you, Nanay and Tatay. You know, guys, lagi tayo nagpapasalamat sa Lord because of the family that we have. Sa nanay, sa tatay, yeah. Because they are, sila yung paraan kung bakit tayo nandito. And as a human being, o imo-imo muna tayo, storytelling. Uh, you always uh, live with our purpose here. Ay, ang ganda talaga. Nakakatuwa. So, comment naman po kayo ng heart-heart dyan kung uh, nagagandahan kayo sa kinalabasan ng ating hairdo. Kung bagay ba kay madam ang hairdo niya today. Guys, meron ng highway sa aking hair. So, ibig sabihin,